Bakit nga ba biglang nawala sa showbiz si Bentot Jr.? Si Luisito Louie Medina o mas kilala sa tawag na Bentot Jr. ay ipinanganak noong January 8, 1970. Ang kanyang ama ay si Arturo Medina na isa ding kilalang komedyante sa mga pelikula na pumanaw naman noong June 19, 1986. Siya ay tinatawag ding Bentot Sr. At ang kanyang ina ay si Rosario Sadler na pumanaw noong April 3, 2017. Ang kanyang nakakatandang kapatid ay si Nick Medina na gumagamit din ng pangalang Bentot Jr. sa kanyang mga pelikula. Si Bentot Jr. ay lumabas sa 16 na mga pelikula mula noong 1974 hanggang 1984. Siya ay unang lumabas noong 1974 sa pelikulang Tama Na Era. Ang ilan pa sa kanyang mga pelikula ay Darna and the Planet Woman, 1975, Tatak ng Tondo, 1978, kung saan ay tumanggap siya ng FAMAS 1979 Best Child Actor Award. Ang Lihim ng Guadalupe, 1979, Ang Panday, 1980, kung saan muli siyang tumanggap ng FAMAS 1981 Best Child Actor Award. Pagbabalik ng Panday, 1981, kung saan muli na naman siyang nahirang bilang FAMAS 1982 Best Child Actor Award. Ang Panday Ikatlong Yugto, 1982, at muli siyang nahirang bilang FAMAS 1983 Best Child Actor Award. Ang kanyang huling pagganap ay sa pelikulang Campus Beat, 1984. At sa edad na 14 ay nilisan niya ang showbiz at namuhay ng normal bilang Louie Garcia Medina. Nagtapos siya ng Commerce Major in Management sa college mula sa FEU at nagkaroon ng mga maayos na trabaho, kabilang na dito ang call center agent. Nagkaroon siya ng kasintahan at nag-asawa at nagkaroon ng mga anak. Ngunit sa kabila ng maayos na buhay, nasadlak ito sa masamang bisyo tulad ng pinagbabawal na gamot. Halos mawala ito sa katinuan dahil sa talamak na bisyo. Noong 1995, tumaba raw siya ng husto. Umabot siya ng 248 pounds hanggang 262 pounds. Nag-take siya ng amphetamine. Ito ay nag-aalis ng gana sa pagkain at mukhang gumagana naman ito at nabawasan ang kanyang timbang. Mula sa 262 pounds ay naging 228 na lamang.
Ngunit ito din pala ang sisira ng kanyang buhay dahil nalulong siya sa paggamit nito. Nawala sa kanya ang kanyang pamilya, trabaho at mga kaibigan. Sa tulong ng kanyang ina at stepfather na isang retired Ministry of Defense officer for the United Kingdom, natulungan siya sa kanyang pangangailangang pinansyal at moral support at nakabalik naman siya sa kanyang normal na buhay at nagtayo ng maliit na negosyo sa tulong na rin ng ibang kamag-anak. Nahuli pa nga raw siya noon ng shoplifting at nabalita pa ito sa TV na siyang lalong sumira sa kanyang imahe bilang dating sikat na artista. Nagparehab siya ng 6 na buwan. Siya mismo ang nagkusa sa kanyang sarili sa isang rehabilitation center. At nakisali din ito sa mga Bible study sa ilang mga fellowship group. Nagbasa din ito ng mga libro tungkol sa positive thinking. Dito na nga tuluyang nakabangon si Bentot Jr. Siya ay may 5 anak, 2 lalaki sa dati niyang asawa at 2 anak na lalaki at isang babae sa kanyang legal wife. Ngunit noong May 5, 2016 ay pumanaw si Bentot Jr. dahil sa atake sa puso. Siya ay 46 taong gulang lamang. Siya ay inilibing sa Manila North Cemetery. Shout out sa mag-asawang Jojo at Ashley Yongko mula sa Cavite City at kay Mark Gonzales. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.